Mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay may ito troubleshoot. Hino 300 po siya. So ang problema po niya mga kayos, matigas po yung kambyo niya ipasok pag apakan natin yung clutch. Pero bago po yan, gusto ko po magpasalamat. I-shoutout si Ilonggama Mix TV. Shoutout sa iyo at saka good luck, no? Mga kayos, pakisupport po yung kanyang YouTube channel. At saka sa kaya Tags Care mga kayos, pakisupport nyo po yung kanyang channel din po. So yun muna mga kayos. At dito na po tayo ngayon mga kayos at isi-share ko sa inyo kung bakit ito matigas yung kambyo niya ipasok. So ito mga kayos, yung Hino 300, no? Bali ang problema nito mga kayos, matigas po ipasok yung kanyang kambyo. Bakit kaya? Ayan. Ito, makikita po natin mga kayos, apakan natin siya. Ayun, tapos ikakambyo natin. Matigas, kahit mag double clutch pa po tayo, matigas siya talaga. So mga kayos, ang isa po nating titingnan dito, yung clutch leak niya o yung sa primary, kung may leaking ba yung clutch master niya sa primary at saka sa secondary. So tapos titingnan din po natin yung travel ng kanyang push rod. So dito sa itaas, okay po siya dito, walang leak. Ayun, ilawan po natin. Ayun. Ayan po siya, hindi ka na makita. Ibasok natin. Ayan. Ayan. Yung may rubber na yan. Yan po. Yan yung gumagalaw na yon, yon. Yan po yung sa primary niya. So, ano naman po siya. Ito. Hinipo po natin, tuyo po siya. Dito sa ilalim. Ayan, tuyo. So, dito sa ibaba. Ayan. Makikita nyo mga kaayos, may tagas. Ayan. Papa mo nga to, clutch to. Ayan. Apak. Bitaw. Apak. Ayan. So, gumagalaw po siya mga kayos, pero may tagas po siya. Ayan. Apak. Tsaka konti lang mga kayos yung kanyang travel kasi hindi na siya maganda ang tulak ng ating secondary gawa nung may tagas. Ayan. So, baba ka muna dyan to.
So ayan mga kaayos, nakita po natin na may tagas po yung kanyang secondary. Ang gagawin po muna natin dyan ay atin pong papalitan yung ating secondary. Tapos pagka ganun pa rin po siya mga kaayos, napalitan na natin at na-blade na po natin at makunat pa rin siya ikambyo at matigas pa rin po ikambyo. So possible po mga kaayos yung atin pong pressure plate. So ganun po muna mga kaayos, bago natin ibaba yung transmission, i-check po muna natin yung ating primary, yung secondary. So kung na-fix na po natin yung problema sa primary at saka secondary na wala na pong leak at saka okay na po yung travel ng ating secondary master, yung push rod po niya, at ganun pa rin, matigas pa rin po ipasok yung kambyo, atin na po siyang ibababa yung ating transmission para ma-check po natin yung ating pressure plate. So wag po muna tayo dumiretso sa pressure plate agad. Sa labas po muna tayo mga kayos. So ganun na lang po muna mga kayos, at sana po makatulong lalong lalo na sa mga baguhan na gusto pong matuto at saka sa mga kapwa ko po mga biyahero, mga mekaniko, at God bless po sa ating lahat. So yun lang muna mga kayos. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share, at saka pag-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makatulong. So yun lang muna mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.